Kunin ko tong pagkakataon na to para makausap si Ate Jasmine. Kasi Ate Jasmine, maraming nalungkot kasi bigla-bigla ka daw nawala.
Sige po.
So madaming nag-isip na ganyan, ganito, ganyan. Siyempre hindi naman natin maano yung mga kaTechRam natin, yung mga kababayan natin na nagmamahal sa'yo, yung concern sa'yo, di ba? Ikwento mo sa amin paano nangyari na napunta ka kay Madam. May
Isinama lang po niya ako kasi may ano, yung mga damit po na maliliit daw doon papadala niya. Tapos sabi niya, sumama na lang daw po ako.
Mm.
Tapos bigla sabi niya, dito daw muna ako para daw may kasama siya.
Mm.
Tapos yun po pag ano, nung wala pa naman daw pasok po eh, sabi niya.
Mm.
Nung nagtagal ako tapos hinatid niya na ako dito kasi kailangan daw po sabi ni ate.
Mm. Kasi sabi sa akin ni mama mo, pag-aaralin ka doon.
Pag-aralin nga po ko dun kaso sabi ni ate, bigla siyang tumawag po na doon na daw kami eh.
Mm.
Makikiusap daw po siya sa'yo. Pero hindi po ako binenta ni mama o ano.
Mm.
Kasi po yung iba may nang babash, nakita ko yun sa ano eh.
Mm. Nakabasa ka ba?
Sa comment po.
Comments. Di ba ang daming mga concern na
Sabi po baka daw ibinenta po o ano.
mm.
Tsaka baka daw ginawa kong alila dun.
Mm. Ba't may tricycle dito? Na ano? Ay! Morning. Andiyan na? Oh, magandang balita pala. Ay, morning, Nay. Matuto kayo mag-bless. Yan, God bless. God bless. O tara, kumain na tayo. Tipasok na. Doggy. Ayun, nakita rin kita. O, kumain na muna tayo.
Kalat, sir.
Oh, nag-ano na.
Dala po ni Madam.
Oh, kain na muna tayo. Nay.
Ayan na.
Mhm. Oh, Kuya Robin.
Hayaan mo na yan dyan nakakalat. Anak, mamaya na natin ayusin.
Ah, sige, kung ano, anuin mo na muna. Nay, oh.
Thank you po.
Welcome po. Oh, ate. Oh. Ate, oh. Oh, Kuya Robin, ikaw magbigay ng mga kutsara. Oh. Ate.
You thank you po.
Welcome, Nay. Talagang ano po, sasadya ho kaming sabay-sabay tayong kumain. Siguro Kuya Gus, si ano man na lang doon.
Doon.
Oo.
Sa
Kain muna tayo.
Huwag tayo kumain itong isa. Ah.
Kumain ka na, bebe.
Tayo mo kumain. Nahiya ka pa.
Napanood niyo yung video nung ano? Nung anak po niyo, si Emma.
Si Emma po.
Nag-PM po siya, gustong gusto po ako makausap. Kaya pinuntahan ko. So hindi niyo pala alam yung napag-usapan no namin. Kasi nga walang cellphone. Okay. Si Ate Jasmine, may idea ka ba?
Napanood ko po yung video nun, yung umiyak siya.
Ah, saan mo napanood?
Sa cellphone po ng ano, madam.
Ah, kay Madam. Anong, ano, o sige, mamaya pupunta ako kay Ate Jasmine.
Ligpit na yan.
Kailan po narating si Jasmine?
Kanina lang po, umaga.
Ah, okay.
Kaalis-alis din lang po ni Madam.
Say.
Kahapon po sana yan, tumawag sa akin si Madam, eh, pinapasundo sa akin, hindi ko kako alam Madam dyan, saka walang pamasahe.
Tsaka po umulan din po kahapon.
Nag-iba yung aura mo. Parang mas gumanda siya.
Hindi naman po kasi lumalabas daw yan doon.
Siguro natanggal yung ibang stress. Wala siyang masyadong iniisip. Okay. Nay, bigyan niyo kami ng update dun sa... Ito, final na talaga to.
Final na po, sir.
Yung huling na pag-usapan nun natin, yung kukunin nun nating bahay bukas. Kumusta po? Ano pong update, Nay?
Eh, hindi pa po ako nakapunta doon yung pinuntahan namin ni sister eh.
Napuntahan niyo po ba? Hmm.
Kasi ang usapan namin nung may-ari, akin si talaga aalis na yung nakatira doon.
Oo.
So, yun lang po ang napag-usapan namin.
Hmm.
Sinabi ko din sa anak ko yun. Pero ang sabi ng anak ko, nanay, sabi niya, mama, para hindi na kayo mamroblema sa ganyan. Kasi dito libre naman.
Hmm.
Dito na lang tayo magsama-sama.
Oo.
Yun na lang ang hilingin mo kay sir. Pinakatulong sa inyo. Ipahatid, na magpahatid kayo dito sa Akle. Yun po ang pinag-usapan namin.
Nino po?
Nung anak ko si Ima.
Ayun po nakausap ko. Ah, nag-usap na kayo.
Nag-usap na po kami.
Kasi Ate Jasmine, talagang pilit niya akong gustong makausap. Tapos pilit, pakiusap niya sa akin na kunin ka ulit doon kay Madam. Pero mapunta tayo mamaya doon, no? So, kailan ho kayo nag-usap?
Nung ano po, isang araw.
Sa ano pong napag-usapan?
Ayun na nga po ang napag-usapan namin. Sabihin mo ka, mama, kay sir, dito na lang kayo ihatid.
Hmm.
Kumbaga sa ano, yun na lang ang pinakatulong nila sir sa inyo.
Hmm.
Ihatid na lang kayo dito sa bahay. Dito na lang ika tayo magsama-sama.
Ah, okay.
Yun ang napag-usapan po namin.
Ang galing.
Para po sa akin, para mas malayo na din.
Okay, wait, Nay. Kasi may mga nabanggit siyang ano eh. May mga nabanggit siya na may sama siya ng loob.
Okay na po kami.
Na, okay na po yun.
Opo, nag-ano na po kami sir, nag-usap na po kami.
Ah, okay. Nagkapatawaran na, nagkaayos na.
Opo, opo.
Ayun. Yan po yung maganda. Mas napanatag po yung ano nyo.
Opo.
Mm.
Kaya po siya ang may desisyon na doon na lang po kami.
Oo.
Na ano, para halimbawa man po kung magtrabaho ako, may magbabantay po talaga sa mga bata.
Mm.
Yun po ang pinag-anuhan namin.
Mm.
Pati manugang po.
Mm. Oo.
Pag-usapan po namin.
Ang galing eh, no?
Siyempre po, nakakahiya naman na hindi ka magtulong sa trabaho at nag-iisa lang siya magtrabaho.
Mm.
So, yun na lang po ang pinaka ano namin.
Paano po yung ano, yung napag-usapan nating mga hanap buhay po nyo? Kasi nakita ko na yung lugar. Paano ba itsura nung ano? Medyo, parang, pero di ko alam kung pwede magtayo ng tindahan dun eh.
Parang hindi masyadong ano, pero siguro hindi na muna mahalaga yung gano'n. Ang nakikita kong mas mahalaga ngayon yung magkaayos ho kayo ng anak niyo.
Okey na po kami.
Pato yan ng pajama, diba?
Hmm.
No?
No, kaTechRam, mas maganda kung ano, doon na sila. Kasi kung may trabaho si nanay, may gagabay sa mga ano, or kung aalis yung isa, nandyan ho kayo.
Okey na.
Kung aalis po kayo, nandyan yung ate.
Opo.
Mm. Mas okay ba yun, ate? <laughs> Mas okay ba yun, kuya?
Opo.
Si Ate Jasmine, mas okay ba yun?
Opo.
Ayun.
Nakausap na rin po ni ate yung si ano, madam.
Si Madam. Okay.
Hindi po kayo nagpag-abot, kakaalis-alis din lang po, eh. Ni madam.
Sayang. Kunin ko tong pagkakataon na to para makausap si Ate Jasmine. Kasi Ate Jasmine, maraming nalungkot kasi bigla-bigla ka daw nawala.
Sige po.
So madaming nag-isip na ganyan, ganito, ganyan.
Saglit.
Siyempre hindi naman natin maano yung mga kaTechRam natin, yung mga kababayan natin na nagmamahal sa'yo, yung concern sa'yo, di ba? Ikwento mo sa amin paano nangyari na napunta ka kay Madam.
Isinama lang po niya ako kasi may ano, yung mga damit po na maliliit daw doon papadala niya. Tapos sabi niya, sumama na lang daw po ako.
Mm.
Tapos bigla sabi niya, dito daw muna ako para daw may kasama siya.
Mm.
Tapos yun po pag ano, nung wala pa naman daw pasok po eh, sabi niya.
Mm.
Nung nagtagal ako tapos hinatid niya na ako dito kasi kailangan daw po sabi ni ate.
Mm. Kasi sabi sa akin ni mama mo, pag-aaralin ka doon.
Pag-aralin nga po ko dun kaso sabi ni ate, bigla siyang tumawag po na dun na daw kami eh.
Mm.
Makikiusap daw po siya sa'yo. Pero hindi po ako binenta ni mama o ano.
Mm.
Kasi po yung iba may nang babash, nakita ko yun sa ano eh.
Mm. Nakabasa ka ba?
Sa comment po.
Comments. Di ba ang daming mga concern na
Sabi po baka daw ibinenta po o ano.
mm.
Tsaka baka daw ginawa kong alila dun.
Mm. Ilang araw ka doon kay Madam?
2 linggo po.
Mga 2 linggo?
Opo.
Okay. Ano yung, kumusta ka doon?
Okay lang naman po.
Mm. Baka nalungkot ka nung nag-usap si ate mo tsaka si Madam na uuwi ka na. Or mas gusto mong makapunta na lang kila ate?
Mas gusto ko po makapunta na lang kila ate.
Okay.
Nakabasa ka ng mga comments doon sa nung napunta ako kay ate mo? Kasi nakapanood daw po siya doon sa cellphone ni Madam. Tapos nakabasa ka ng comments.
Sinasabi po nila na baka daw binenta daw ako o ano.
Mm.
Tapos baka yung ano, kung nasaan daw ako, baka daw po ano, inaalila daw po ako doon.
Mm. Ang tanong, inaalila ka ba?
Hindi po.
Oh, yun, kaTechRam. Ang galing kay Ate Jasmine. So, okay ka naman.
Opo.
Naging masaya ka doon kay Madam.
Opo.
Okay. So, wala ka namang pasa. Baka daw kasi binubugbog ka. Patingin ng mga pasa mo. Patingin. Ala, kaTechRam, ang dami niyang pasa. Kaya pala tinatago mo. Kaya pala nag-long sleeve ka, kaTechRam, ang daming pasa, oh. Joke lang. <laughs> Wala pong pasa. Oh, malinis. Flawless. Oh, walang pasa, kaTechRam.
Tsaka po sabi ni ano, nung madam, na alam mo ba kung anong channel, o kung anong pangalan ng vlog?
Mm.
Sabi ko, hindi ko po alam eh kung anong pangalan nun kasi wala po kaming cellphone.
Mm.
Tapos, naisip ko na i-add friend po si ate. Tapos, inaccept niya kasi nagtanong daw po siya kay mama kung anong profile.
Mm.
Tapos, inaccept po ni ate. Tapos, nagtanong siya kung anong... Kay mama po pala siya nagtanong kung anong pangalan ng vlog. Ang sinabi niya lang, Sir Ram. Tapos, sinearch po niya na ano, opo, sir, vlogger Sir Ram.
Nasa Ram.
Tapos, may lumabas doon, kaTechRam vlogger.
Mm.
Tapos, pinindot po niya yun. Tapos, yun, nakita na yung mga, opo.
Nakita na yung mga vlog. Mm. Ano yung gusto mong sabihin kay Madam? Kasi alis na tayo dito.
Thank you po sa ano, pag-alaga niya sa akin.
Mm.
Tapos, thank you rin po sa pagtulong niya sa amin.
Mm. Mamimiss mo siya?
Opo.
Okay. Anong pangalan ni Madam?
Mylene.
Maylin po.
Ayan, kay Ma'am Maylene, thank you sa love kay Ate Jasmine. Alam ko hindi niya makakalimutan yun, maiksi pero alam ko pinadama niyo yung love ng isang ina kay Ate Jasmine. Tanong ko lang Ate Jasmine, siyempre nabasa mo yung mga comment, di ba? Mga comments. Ano yung mga naramdaman mo para kay Mama?
Malungkot po.
Mm. Madami ka nabasa mga comments?
Konti lang po kasi yung pinapanood ko po talaga yung ano eh.
Mm.
Tapos pinapakinggan ko yung ano po, yung sinasabi ni ate.
Ni ate.
Meron po nagko-comment na wag po na lang daw pong tulungan kasi ano,
Mm.
Tapos si mama daw po, hinahanapan na nga ng bahay. Ano, marami pa siyang iniisip kung nagdadalawang isip daw po siya kung ano daw, kung tutuloy ba o hindi.
Mm. Okay, sa akin naman kaTechRam, ako sinasabi ko ulit ito kaTechRam, hindi mahalaga sa akin kung ano yung mga nagawang masama o hindi tama ni nanay nung mga nakaraan. Kumbaga, ang mahalaga sa akin kung ano po yung pwede nating ibigay na pagmamahal sa mga bata. Yung ating Diyos nga nagbibigay ng second chance, eh paano pa kaya tayong tayo lang. Ako nagpapasalamat din po ako sa mga payo po nyo. Kasi kung madami din sinasabi na yung mga bata na lang ang tutukan mo, Sir Ram, Sir TechRam. Sa mga nakikita naman ni nanay na nakakapag-isip-isip kayo, na pagtatanto-tanto niyo, dapat pala tutukan ko talaga yung mga anak ko. Sila yung number one na priority sa akin, nanay. So ngayon, masaya ako. Number one, naging masaya at magiging kampante yung puso ko kasi yung pupuntahan natin, atin yun.
Opo.
Tapos ngayon, tsaka na natin isipin kung ano yung magandang, pwedeng mas magandang hanap buhay nyo na pwede natin gawin doon. Okay, Nay?
Opo.
So ngayon, ayusin na muna natin to. Tutulungan muna namin kayong magtupi-tupi o ayusin tong mga ano. Ready ka na?
Nawala si Nini.
Saan? Tinawag siya. Naku, ayan na si Bunso. Oh. Nabigay niyo na po. Okay. Thank you po. Thank you po, Kuya Turo. Yung baba po nito kaTechRam, ano po to eh. Nakadikit lang po sila sa ano. Ayan po. Yung baba po niya, ano na po. Yung parang, anong tawag dito? Ay, may nahuli ako sa camera. Ba't parang napaka-close niyo po kay ano, naiyak si nanay.
Tatawag na lang ako, madam, pagdating ko doon. Opo.
Message niyo po, Nay. Message niyo sa kanya.
Salamat.
Ingat kayo doon. Ingat kayo doon.
Mm. Kumustang
Ikaw din, mag-ingat ha. Ingat din po kayo.
kaibigan po ba siya?
Mabait naman po, sir.
Mm.
Ingat kayo doon. Layo-layo kasi doon eh.
Malapit lang po yun.
Eh kung Cubao lang yan, pwede kong puntahan eh. Eh wala kasing masakyan doon kaya...
Hmm.
Basta, Jasmine ha, mag-aral ka mabuti.
Opo.
Ba't gano'n na lang po ka ano yung emosyon niyo? Pwede pong...
Kasi ito lang naging kaibigan ko talaga dito. Pag kaibigan ko,
Hmm.
malapit ka agad ako. Siya lang naman talaga kaibigan ko dito dahil hindi rin naman ako palalabas ng bahay.
Hmm.
Siya lang yung kakwentuhan ko palagi. Sasabihan ng mga problema.
Hmm.
Alam ni Jasmine yun, si Jasmine nga. Si Jasmine nga, sasabihan ko rin ng problema. Si Jasmine lang din ang kaibigan ko.
Oo. Hmm.
Alam ni Jasmine, mabait naman sila, sir. Sana sir, mapabuti sila doon.
Opo. Kay Jasmine po, mensahe na.
Kay Jasmine, si Jasmine, magpakabait ka. Yan lang ang masasabi ko sa'yo, mag-aral ka mabuti. Kasi matalino to si Roma.
Hmm.
Dali mo, ilagay mo doon.
Nung nasa baba pa sila, kawawa talaga.
Hmm.
Malayo, walang ilaw, walang tubig. <laughs> Basta Jasmine, ayon lang ang ano ko sa'yo, ha? Mag-aral ka mabuti.
Dali mo doon. Dali mo doon.
Hmm.
Ang ano naman, kung wala kang ano, magsabi ka lang kung mayroon ng, wala kang babaon din. Padala na lang, i-gcash na lang kita, kahit konti.
Hmm.
<laughs> Kahit konti lang.
Okay.
Thank you, madam.
Nay, pangalan niya, Nay?
Ha? Mel,
Salamat.
basta ingat kayo doon. Ingat kayo talaga, ingat.
Salamat.
Hmm.
Tatawag na lang ako.
Feel ko yung ano, ramdam ko yung love, nung love po niyo sa kanila.
Ay, siyempre, parang kapatid ko na. Parang kapatid ko na.
Hmm.
Sige na.
Ate Jasmine, anong masasabi mo kay tita? Anong tawag mo, nanay, tita?
Ate.
Ate! Ano yung gusto mong sabihin?
Maraming salamat po. Tapos ingat po kayo palagi.
Wala yun.
Madam, bahala na po kayo dito.
Ha?
Pakiano na lang pag umuwi siya, no?
No.
Pati yung ano niya, yung radyo niya. Ha?
Baka may tinangay ho kayo sa gamit niya.
Ah, wala po.
Sigurado po.
Wala po.
Sige na, basta ingat ka doon.
Wala ho kayong kinuwang...
Huwag ka muna mag-asawa, ha?
Eh, mag-aaral po yan, madam.
Oh, bakit to asawa eh?
<laughs> Mga bata kasi ngayon.
Si nanay naman, mensahe po kay nanay. Pangalan niya, Nay?
Mel,
Si Nanay Meli, mensahe.
Madam, basta mag-ingat ka palagi.
ikaw din, ikaw din, ikaw din.
Ha? Magtawag-tawag na lang tayo, no?
Ah, oo. Basta kung mayroon ka ng cellphone, Facebook tayo ha.
Ingat ka lang din.
Kasi maganda yung
Hmm.
Wala pa.
magkakitaan tayo.
Palang cellphone.
Wala kaming <laughs> cellphone.
Di ba may cellphone ka?
Ah, ingat.
Sana magkaroon tayo ng swerte. <laughs>
Mm.
Ah, po.
Sige na.
Napanood niya nga lang po yung video niya kay Madam.
Madam, pakiano mo na lang po to. Baka yung ano niya dyan, ha?
O, napanood ko naman yung binigyan mo sila ng ano, ng
Ay, boss.
Mm.
Ay, sir, pwede ba dalhin to? Akin to eh.
Opo, opo.
salamat sa pagtulong mo sa kanila.
Welcome. Maliit na bagay po. Pagmamahal po ng ating Diyos, Nay Meli.
Sige, sir, ngayon pa lang pasalamat na natulungan mo sila.
Mm. Nga po.
Salamat.
Welcome po. Welcome. Saan po yung bahay niyo dyan?
Natin yung tindahan.
Ah, yung may tindahan pala. Sige po.
Sir, ingat ka.
Ah, po. Nasaan yung mic na isa? Ay, nandiyan pala.
Kain na. Doon. Nilira kayo, sige.
Ayan. Sige ate.
Yan. Yan.
Yan. Sige, ipitin mo. Tapos, sige pa. Hawakan mo. Yan. Sige po. Ay.
Iyak na iyak.
Ay. Na ano naman ako, na-touch naman ako dito. Wait lang. Puntahan ko nga lang.
Nakakita. At sige, nakagilid.
Naibaba nga kayo sandali. Baka mabunsol yun. Huwag na ako kayong malungkot. Umiyak si nanay kaTechRam. Di niya yata kayang <laughs> mawala si... Hindi niya ako kayang mawala kayo. Isang hug pa nga po na mahigpit.
Sama ka, madam. Sama ka.
Ang pag-uwi ko.
Ha?
Ang pag-uwi ko.
Doon ka na sa bahay ang ano.
Nye. Ang pag-uwi ko.
Ah, dito na.
Mm.
Ah, basta, eh, ano mo na lang.
Umiyak.
<laughs>
Eh, paano naman kasi tayo lang dito magkaibigan?
Mm.
Ay, mag-aano na lang tayo.
Pinupuntahan lang kita doon sa baba. Gano'n, may problema ako, nasasabi ko sa iyo.
Mm. Kumusta ho ba siyang kaibigan?
Mabait siya, sir. Mabait siya.
Mm.
Yeah. Nadinig rin yung dasal namin na sana mayroong mga taong ano ng Diyos. Si Sir, ano na ng Diyos sa inyo.
Thank you, thank you.
Bigay ng Diyos sa inyo si Sir.
Salamat.
Matulungan ka sa mga problema mo. Kasi ako rin, mahirap din naman ako. Mayroon din ako pinag-aral na mga
Mm.
Basta gano'n na lang, madam. Ingat ka. Ha? Alagaan mo yung sarili mo.
First time kong maka-ano po ng ganyang kaibigan sa mga naanuhan po natin.
Nabasa mo yun.
Ito lang kasi ang aking kaibigan dito, sa totoo lang. Pili, pili ang kaibigan ko kasi nakikita ko kasi yung ugali.
Mm.
Ang mabait naman talaga ito. Eh, tapos ano, yung ginaganyan lang.
Mm. Mm.
Basta, pag mag-asawa ka, piliin mo yung Grabe nangangatanda.
Siguro doon ho siya nagkakamali. Parang mabilis ho siya magtiwala.
Ayun, pareho kami, mabilis magtiwala.
Mm. Yun nga po yung sabi nung anak, mabilis magtiwala.
Kaya nga, mayroong lumiligaw sa iyo na matanda sana eh. Sabi ko, is unang kita ko lang yun. Mas gusto ko yun sa iyo.
Yun ho sana ang gusto niyo.
Oo, eh.
Tagasan po siya.
<laughs> Taga dito sa bangka.
Pero sa tingin niyo mas...
Pinakilala niya sa akin nung ano, nung nangumpanya kami.
Ah.
Pero mabait, hindi baling matanda, basta mabait.
Oh. Oh, okay na po yung damdamin niyo, ha? Kasi hindi po kami makaalis.
Basta,
Nakita ko kayo ng mga bata, nakatanaw, umiiyak ko kayo. Kwento sa akin na napag-alaman ko, nandyan lang daw po sila sa baba dati.
nakiusap na magtirik sila.
Mm.
Yung may, nakita mo yung green na yun. Eh, ngayon naman.
Ay, sis, ayaw ko nang, pag ako umalis, ayaw ko nang umiyak ah.
Mm.
Mm.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, sir. Salamat.
Sige po, sige po.
Bye-bye. Ingat kayo doon, ha.
Ingat ka rin yan.
Mm.
Sana maayos kayo doon, ha.
Napakabait po ni Nanay Meli, no? Ay, ako yung nalulungkot kay ate. Kay nanay, oh. Ano si nanay, no?
Natatay dyan pa.
Yung grabe nung ano, pangungulila sa inyo. Sige na. Baka maano tayo.
Bye-bye!
Masyado tayong maano. Meron dyan.
Sige po.
Doon tayo magbaling na kasi alanganin dito.
Iiyak na siya.
Okay. Sino happy?
Happy, happy, happy.
Nang mahappy dito, malungkot ha?
Ma, dapat pagkuha ng card, sumama ka.
Kasama.
Para daanan natin si ate, ano?
E-cards? Pwede ba natin kunin ngayon?
Eh, ano po ata, graduation na ata ngayon, hindi po maasikaso ng teacher eh. Kasi ang sabi ni ate niya, siya na lang
Recall mo.
Oo.
kukuha. Kaya silang dalawa ni Jasmine.
Apo. Hindi, pagka ano naman natin, Jasmine, pwede ko kayong samahan.
Ma, wala na yung best friend mo. Iwanan mo na.
Opo.
Para ano.
Kailangan nga din po ng cellphone pag ano eh, nag-aaral eh. Kasi yung mga assignment po ng school eh.
Oo. Sige, tingnan natin.
Ano muna, ayusin muna natin yung ano.
Opo.
Ano kaya ang ano eh, masusurprise natin si ate nito. Kasi alam niya pala bukas pa lang eh, no?
Opo, bukas pa.
Mas ma-excite po yung anak niya kasi wala din pong kalaro yun eh.
Mag-isa lang siya, ate.
Opo.
Ang tawag niyo doon, pinsan.
Po, pamangkin po.
Pamangkin po.
Oo nga pala, pamangkin pala.